Hello! Magandang hapon sa lahat. A blessed Sunday, everyone. So, dito ako ngayon sa Ayala kasi may titingnan lang ako. Saka mayroon na rin akong bibilhin. So, nandito ako, papunta ko sa grocery. So, nandito na tayo sa Mercy. Pasalubong, guys. So, marami dito. May piyaya, may pinasugbo, kung ano-ano pa. So, dinaanan ko lang. Tapos yung katabi naman niya is Bongbong's. Pasalubong din. Ganun pa rin. May piyaya, pinasugbo, barquillos, kung ano-ano pa. Marami dyan. Uh, may different kinds of piyaya din. May O B, may original. Ayun, may Tamarind Star. Ayan guys, Bongbong's. So nandito tayo ngayon sa Ayala Supermarket kasi may bibilhin ako guys, kaya to, tutor muna, tutor muna ko kayo. Tour muna, di ba? So dito, malawak din tong Ayala Supermarket. So yan, so mahilig sa mga imported dyan, may spam dito sa harapan ko. Yan, kaya lang, siyempre, walang budget, kaya hanggang tingin na lang muna. Pero yung pupuntahan ko talaga, punta ako dun sa may bigasan. Tapos sa may bigasan, dito, may, may binili ako dyan, Mickey. Mickey Pansit. So kinuha ko na yung dalawa. So tinitingnan ko muna yung mga gulay, pagkatapos yan, yung mga prutas, pang pahaba ng buhay. So meron ako ditong tinitingnan talaga guys na hindi ako makaano kung anong klaseng prutas. Yan oh. Yan yung tabi ng mansanas, hindi yung peras, yung dalawang malaki dyan. Yan. Yan ang tinitingnan ko. So nandito na naman tayo sa may mga seasoning. So kasi kukuha ko ng uh, toyo at saka cubes. Yung cubes kasi nasa kabila. So kumuha na ako. Tapos dito din, pumunta din ako sa mga gatas kasi kumuha ako ng tatlong maliit na Alaska at saka isang malaki. Tapos dito rin sa mga spread, kumuha din ako ng mayonnaise na maliit. Kasi kailangan yun sa pagluto. Pagkatapos dumaan din ako sa uh, yung tawag doon, mga tinapay. Yun. Eh, wala naman ang iba. Pagkatapos ko kumuha ng tinapay, pumunta ako para kumuha ng alcohol. Tapos nakakuha na ako ng alcohol. Ngayon, pupunta ko is magbabayad na ako guys. Yan. So, dito ako magbabayad sa P W D and senior citizen. Kasi senior na ako. <laughs> Hindi pala. Joke lang. So yan guys. Yan lahat yung kinuha ko. So nagantay ako kasi may nauna pa sa akin. Tapos yan lahat yung babayaran ko. So ako na. Pero inuna ko na pagbayad. Binigay yung ano, uh, P W D booklet. Pati yung discount I D. So yan. Bye-bye.